Guys, update muna tayo sa board na ginagawa ko. Ayan, nabalutan na natin ng epoxy. Marine epoxy ang binalot ko dyan sa plywood na yan. Pati sa likod, binalot ko rin. Ayan. Ayan mga ginamit kong epoxy. Alright. Ngayon ay pa-primer na natin. Pagkatapos ay kukulayan na natin. Alright, abang-abang na lang. Lalagyan natin ng design yan para maganda. Alright, yan ang ring niya. Oh. Ayan o. Okay, so tara, let's go. Okay guys, magpa-primer na tayo sa basketball namin, sa board. Pa-primer na natin yung board natin para makulayan na. Alright.
Ayaw mo tapos para makasap.
Ayan, sigurado. Tatakbutan ko pa ito para hindi masyado ano yung tubig. Hindi tatalab yung tubig.
Diyan pa lang ba ibabaw? Masilya.
Makapal yan yung dito, babaw.
Alright, tapos na. Ayan na guys, natapos na natin pa primeran
Saan ka chip ano?
ang aming basketballan.
Hindi pa umuwi sa chip ano?
Hindi pa.
Binigyan ng pera ng pagkain daw eh. Doon naman ang liyan sa labas. Ano kaya ang nilakad niya?
Oo. Ewan kung ano, parang ano yata.
Papel.
So ayun nga guys, nakapag ano na tayo, primer. So yung pula na yan ay gagawin natin design yan. Gagawa tayo ng design na bola. So ayun nga ay nakapag ano na tayo, nakapag lining. Ayan, at tatakpan ko na yung ibang mga bahagi niyan para magkorting bola na siya guys. At pagkatapos niyan ay kukulayan na natin. Magpupundo muna tayo ng puti bago kulayan natin ng dilaw. Dilaw kasi ang gusto ng mga kasama kong ikulay dyan, kaya yun, dilaw ang ikukulay natin yan. Pero bago yon ay pupundo muna tayo ng kulay puti para mas maganda tingnan yung dilaw. So ayun guys, abang-abang na lang. Tingnan nyo kung ano, maganda ba sa magiging resulta niyan. Kaya panoorin nyo hanggang dulo guys. Alright.
So ayun na nga guys, natakpan na natin. Ngayon ay magkukulay na tayo. I-spray na natin ang kulay. Kulay puti muna bago dilaw. So, kaya panoorin nyo guys hanggang dulo kung paano natin ang mga style na ganyan ay mapaganda natin. Kaya abang-abang na lang.
So ayun na nga guys, tayo ay magkukulay naman ng kulay dilaw. So, kaya yan ay final color na yan guys. Ayan, panoorin nyo guys kung paano ang diskarte ko dyan. Ayan, dahil yung request ng aking mga kasama na kulay dilaw. Ayan, didilawin na natin yan. Kaya abang-abang na lang para makita nyo kung anong magiging resulta niyan. Alright. Yan ay pakikintabin pa natin yan pagka nakulayan na natin dilaw. Ayan guys. So, dyan lang muna kayo. Panoorin nyo kung paano diskarte ko dyan. Alright.
Okay, ngayon naman guys ay tuyo na siya. Tatanggalin natin yung tinakip ko sa design natin para makita nyo. Alisin na natin yung takip. Ayan, inaalis na. At makikita na ang design kung ano ba yan. Dahil meron pa tayong ilalagay dyan guys. Magdadagdag pa tayo ulit ng design dyan bago natin itatop coat. So panoorin nyo hanggang matapos kung ano ang magiging resulta niyan. Alright. Huwag kayong aalis guys. Panoorin nyo hanggang dulo. Kunting oras lang naman to guys. Alright. Maraming salamat sa inyo.
Okay na guys, natapos na namin yung aming basketball court. Ayan. Ang ganda na. Kakabit na lang yan pagka natuyo. Alright. Okay na. Ganda na. Yan yung ring niya. Oh. Alright. So hanggang dito lang. Maraming salamat. Bye bye.